Sisi na, namamanid niyo pa ako!
Put it on the underarms.
Namamanid niyo pa ako!
Magmamanhid talaga siya, okay?
Namamanid niyo pa ako, be! <laughs> Wait lang, namamanid niyo pa ako, be! Dali na! Pwede ba hanggang dito? Let's go.
So first lang.
Let's go sa parking. Kaya ko to, kaya ko to, kaya natin. Hi guys! Hi mga ka-Twinkle! Bagong taon kaya bagong chance na naman para makapag-explore at makapag-try ng new experiences. Kaya welcome na naman po dito sa panibagong episode ng Game Ako Dyan! Hi guys! Hi mga ka-Twinkle! Finally, nandito na tayo sa Ice Bath Manila and of course kasama ko po ang owner nito, si Miss Coleen. Thank you very much, Miss Coleen! Ayun, gusto ko lang itanong kasi since first time ko talagang susubukan ng ice bath, paano ba to gagawin?
Mm.
Kailangan ba na, kasi parang balita ko mga athletes talaga ang gumagawa nito. Hindi naman ako athlete.
So we have different clients, no? So we range from athletes to stress professionals to people who just want to try ice baths in general.
Ayan ako. Gusto ko lang itry.
<laughs> Oo, tapos kasi ang ice bath, they have been around for a long time. Nakikita natin sila sa TV, and then with like NBA players, right after their game, lublob agad sila sa ice bath.
Yes.
Also, during the Olympics, pagkatapos nilang mag-perform, ice bath agad. Kasi ice baths help with the soreness, with inflammation, but also nowadays, people use it for wellness and rejuvenation.
Ay. Pero kadalasan, sa isang linggo, gaano siya kadalas dapat ginagawa? May tamang time ba na kung kailan siya gagawin?
Depende sa tao. Kasi merong iba, pang patulog nila.
Okay.
Downer nila si ice bath. And then meron, yes.
So, right after ng trabaho sa buong araw.
And then meron naman yung iba, right after ng run nila at 6 a.m., pupunta sila dito, pang-energize naman nila.
Kasi, balita ko ang ice bath daw kapag ginawa mo to, parang 6 hours daw ikaw talagang gising na gising.
Gising!
Totoo yun?
Oo, totoo siya.
Feeling ko ako pag tinry ko to mga 12 hours. Manda kayo mamaya pagkatapos.
Ko?
<laughs>
<laughs> Oo. And then also, ice baths are a natural way to boost your endorphins. No, oo. So, nakaka-happy siya. Medyo okay yung pakiramdam kasi right after ice baths, recommended namin na to shower, parang first 1 to 2 hours para maramdaman mo talaga yung blood flow. Kasi mag-warm up naturally yung katawan mo after an ice bath. So, mararamdaman mo siya.
Oh, so sa mga malulungkot dyan.
<laughs>
<laughs> Dito ba sa mga kasama ko may malungkot? Parang wala naman, lahat naman happy.
So, Miss Angeline, game ka na ba?
Game na game ako dyan! Let's go!
Uy, ito na yun.
Ito na siya. <laughs> So, we have infrared sauna. So, dry sauna siya. Unlike the steam sauna, dry heat siya. So, kapag nandiyan ka sa loob, nami-maintain niya yung temperature to 65 nga lang, 65 degrees Celsius.
Ah, okay.
Kapag kasi steam sauna, yun yung umaabot ng 70 to 80 degrees Celsius. Pero, nagpo-fluctuate, bumababa-baba.
Oo, oo.
Kaya kailangan mo siyang ganon.
Okay.
When doing ice baths, we recommend for you to warm up naturally. So, kailangan pag halimbawa nagko-contrast therapy, like going from hot to cold, you would always end up with cold. Para yung body mo, maramdaman mo talaga yung benefits na nag-ice bath ka talaga.
Okay. Okay. Makakatulong ba siya sa mga madalas na pupulikat?
Yes.
Kasi ako madalas ako napupulikat.
Kasi with cramps naman, let's say for example with leg compression, nakakatulong siya kasi kapag nag-run ka or nag-walk or you did leg day, si leg compression nag-help siya na mag-breakdown ng lactic acid. Si lactic acid, yun yung nagko-cause ng cramps. So makikita mo may mga boots sa end ng marathon or sa mga fun run, ganyan.
Okay.
Yun yung ginagamit nila. Favorite siya ng runners. So maganda rin siyang lymphatic drainage to help with the fluids, lymphatic fluids na nasa stuck sa legs.
Okay.
So let's try leg compressions.
Okay, guys. Ayan, ang ganda ng movie! <laughs> So guys, ito na ang ating start ng leg compression. So, lahat na nag-ice bath, ito muna ang gagawin.
Sorry. Yes.
Kailangan talaga siya gawin.
Ah, hindi naman kailangan. Hindi naman siya necessarily gagawin talaga nila before an ice bath. If you prefer lang to do leg compression.
Oh.
So, inuuna muna natin si leg compression before anything else kasi after doing an ice bath, medyo numb na yung legs natin. Actually, yung buong katawan.
Gaano katagal yun na magiging numb yung katawan?
Medyo 1 to 2 hours.
Ah, saglit lang din.
Yes, saglit lang din.
Nanganak nga ako eh, ang tagal eh.
Di ba?
Diba?
<laughs>
Kalahati ng katawan ko, nag-numb talaga.
So with leg compression, boots siya, no? From your feet up to your hips. Ang ginagawa niya is kinocompress niya. We have 8 chambers on our boots. Is kinocompress niya isa-isa yung legs niyo. And then sabay-sabay siya magdi-decompress. Pag naramdaman niyo na yung sabay-sabay na pag-decompress, mararamdaman niyo yung blood flow.
Oh, okay. Sigaw lang ako. Okay.
<laughs> So we will do 10 minutes in the leg compression.
<laughs> Sumigaw!
And then we'll start at 100 as a pressure. Tapos if you need more, like if you want more pressure, we can also add.
Okay.
We can always add.
Ay, oo nga, ayan, nararamdaman ko na. Ayan, ayan na. Ikaw din, babe, meron ka na, babe? Ay, parang masarap nga ito, babe, oh. Nauna sa legs ko. Then, pababa.
Pababa.
Okay. Miss Coleen, ano pa yung ibang benefits ng ice bath? Alam ko marami. Sa skin din, nakakatulong siya, di ba?
Yes, nakakatulong din siya sa skin. Kasi pag malamig, yung water, nakaka-close ng pores.
Ang pores natin, liliit, sisi.
<laughs>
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 Nung nalamang nakakaliit ng pores yung ice bath, nilublob yung mukha.
Lublob agad. <laughs> The other benefits naman ni leg compression is nakakaiwas din siya magkaroon ng varicose veins. Kasi kapag nagkaka-varicose veins siya, yun yung pressure sa veins mo on the legs eh.
Pwede ba hanggang dito?
Ay!
Ano yun yun?
<laughs>
Para ka ding minamassage. Ang sarap. Alam nyo guys, sobrang perfect nito, lalo sa mga mommies na kagaya ko na sobrang pretty. Pretty! <laughs> Sa mga mommies out there, alam nyo sa mga nanay talaga na sobrang magtrabaho. Yan, isasuggest ko sa inyo talaga ito. Ang sarap nito. Lalo yung mga laging nakatayo, di ba sa work nila. Alam mo, magiging me time ko ito. Kapag ka may rest day ako, gagawin ko ito madalas. Miss Coleen, magkano naman ang price natin pag sa leg compression?
So pag leg compression, for you to try it, meron kami mga single session prices.
Or naka-package siya?
So for leg compression, for 20 minutes, it's worth 800 pesos.
Ah, okay. Mura lang, babe, no?
Then sa ice bath naman, kapag single session, like solely ice bath lang yung gagawin mo, for 15 minutes of a session, it's worth 900 pesos. So we suggest to do ice baths for 15 minutes only. Yun na yung max per day. Kasi beyond that, medyo hindi na siya healthy eh.
Oo, oo.
Baka doon ka na mag-hypothermia, doon mo na ma-realize na mahirap nang mag-warm up yung body mo kasi nasobrahan naman sa cold.
Okay.
So, too much is always bad.
Yes. Baka pagtanggal ko na ito, tangkad ko na. <laughs> Yung daliri, bes, yung daliri niya daw lumalabas na. Pagtanggal daw nito, ang tangkad namin. <laughs>
Nababanat din kasi, no?
Aray ko, sakit sa tiyan ko. Napaka nito ni Nonrev. Tignan mo, ulit na ng paa ko. Pia, words back.
Humaba. <laughs>
O, tinan mo ba yun? Tinan mo ba yun?
So for today, we're going to try 10 minutes in the sauna, no? It is good for detoxification, pampa-flush out ng toxins, and good din siya for skin actually. Kasi kapag nag-sweat ka, it opens out your pores, and then, nare-release niya yung dirt within the skin, outer skin lalo.
Mga dry skin, ganun.
So,
Dami kong dry skin eh.
Okay lang kahit nakaganto.
okay lang kahit naka-rash guard. Actually, sa ibang bansa, kahit nga naka-hat sila eh. Para yung heat na nagsistay talaga sa body.
Oo.
Then, mas lalo kang pagpapawisan kapag ano. Alright? You guys ready?
Yes! Woo! Let's go! So mga ka-Twinkle, eto na, <laughs> be!
Ay, nagbukas.
So guys, naka 65 degrees tayo ngayon. So mainit talaga siya. Alam, nakikita niyo yung mga pawis ko, oh. Pinapawisan na rin yung dibdib ko tsaka yung batok ko. Ayan, oh. Si Nonreb hanggang ngayon wala siyang pawis. Hindi siya madaling pawisan.
Meron na?
Pinapawisan siya sa kamay. Tingnan mo, oh.
Hindi, wala pala.
Wala kang pawis, babe, pa.
Meron pala.
Guys, time's up! Naka 10 minutes na tayo dito sa sauna and kita nyo naman guys, obvious na obvious yung pawis ko. Pero si Nonreb parang sakto lang.
Meron na.
Meron na rin, babe. Wow, first time. Pag nag-workout tayo, babe, di ka na pinapawisan ng ganyan, ha. Parang ganito yung pawis ko kapag nag-show tayo out of town, no, Sisi? Ay, living na. Ang sarap sa loob, be! Ito may pawis ko, be. Pwede ko na magprito ng egg.
Ah!
Grabe yung pawis ko! Akala ko si Nonreb hindi papawisan. For the first time, babe, nakita kitang pinawisan, ah. So, magbabanlaw tayo ng mabilis lang na banlaw, buong katawan na yon. Then, right after nun, pwede na tayong dumiretso sa hot tub.
Next, we're going to try the hot tub and then the ice bath. So, contrast therapy naman yung tawag. Going from extreme hot to extreme cold. Okay?
Matagal dito? 10 minutes?
Yes, magta 10 minutes tayo sa hot tub.
10 minutes dito? Okay.
So, with contrast therapy, ang gagawin natin, 10 minutes in the hot tub, then 1 minute in the ice bath. Tapos babalik tayo sa hot tub.
Ah, okay. Okay.
Tapos 2 minutes naman. Hanggang mag 3 minutes. 3 rounds tayo.
Okay. 3 rounds. Let's go.
Alright. Sige. So, first lang,
Let's go sa parking. Sa parking.
sa parking.
Joke lang, joke lang.
So, quick reminders lang, sa hot tub, medyo mainit siya. It's at 42 degrees. So, ang mafe-feel nyo is medyo tingling lang. And then, medyo prickly sa skin. So, go down lang kayo, dahan-dahan. Kasi baka mabigla din kayo sa pagka-hot temperature naman ni hot tub.
Tama ba? Kailangan ata bigla eh.
Hindi pwedeng biglain.
Init!
Dapat dahan-dahan lang.
Hot tub na.
Kaya nga.
Upo agad?
Huwag ka na, babe. Dito na ako. <laughs> Ayoko biglain. Ah! <laughs> Nadulas, nadulas. Pero relaxing to, guys. Sobrang relaxing nito. Wow! Ang sarap! Kailangan mo lang talaga siyang dahan-dahanin para hindi lang mabigla yung katawan mo. Tignan mo ngayon, parang normal na lang din sa akin. Kanina medyo nagulat yung paa ko eh, pero masarap siya. Tignan mo kahit basa ako, pinapawisan pa rin ako. <laughs> Kahit basa yung katawan ko, be, pinapawisan pa rin ako.
Oh, pawis din.
Oo, oh, ito rin, ito sa
From going from hot to cold, ang ginagawa ng muscles, nagko-contract siya. So it promotes really good blood flow. And then later, pagkagaling nyo ng ice bath, and then mag-dip ulit kayo sa hot tub, mararamdaman nyo parang icy hot sa buong katawan. Parang may oil.
Parang natural oil? Parang meron ako sa ilong. <laughs> Hanapin niyo ako!
Okay, time's up!
Ay, time's up na rin!
Ice bath na! Tabihan natin yung ice bath.
OMG!
Alright. So with ice baths naman natin, no, I'll just set expectations. The first, usually, yung mga nag-ice bath ng 15 minutes na session, the first 2 to 3 minutes is really painful. I'm not gonna lie, it's really painful, no? Kasi nag-iiba yung temperature ng body, nag-acclimate siya sa 10 degrees Celsius na water. But for today, we set up the machines at 12 degrees. Medyo welcoming naman siya for beginners.
Okay.
So a few reminders lang before you go in. We recommend to put both of your hands in your underarms like this. Kasi ang unang lalamigin is your fingers.
Mabango naman.
<laughs> So if you do this, it will be more comfortable. And when you're about to go down, you breathe in. And when you're going down, you breathe out. Slowly into the ice bath. Tapos, kailangan you sit on your butt para comfortable. And then let's focus on our breathing lang. 5 seconds breathe in. 5 seconds breathe out. Every time you breathe out, drop your shoulders.
Make it 20 seconds.
Wow! Wow!
Ay, joke lang.
<laughs> Wow, wow, wow!
20 seconds.
So, drop niyo yung shoulders niyo every time you breathe out, no? Para hindi ka nakatense. Pag nakatense kasi, mas lalong malamig. And then, pag nafe-feel nyo na nag-shiver kayo, okay lang, tense up, and then let go.
Okay.
Alright?
Kaya mo, babe? Yes. Model pa ba?
Kaya yan. Alright, sige.
Yun na talaga nararamdaman ng mga paa ko. Totoo yun?
Yes. So we will do 1 minute lang. Okay? Both of your hands, put it on your underarms.
Sisi na, namamanid yung paa ko. Namamanid yung paa ko.
Ano ulit?
Magmamanhid talaga siya, okay?
Namamanid yung paa ko, be!
Breathe in.
<laughs> Wait lang, namamanid yung paa ko, be. Totoo, okay lang yun.
Nagmamanhid talaga siya kasi icy water. Okay? <laughs>
Namamanid yung paa ko.
Akin din, manhid na.
Namamanid yung paa ko. Okay lang to?
Yeah. <laughs>
Hindi, sisi. Parang ninigas siya.
Breathe in.
Okay lang yan.
Yeah, okay lang yan. That's normal.
Okay lang yun?
Breathe in. Breathe out.
Let's do 1 minute again. Alright. And try to sit on your butt. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Focus lang on your breathing. Okay? Mind over matter. Mind over matter. Okay? Pag nilalamig, you can tense up and then let go. Alright? 5, 4, 3, 2, 1. Okay, 1 minute.
Woo! <laughs> Oh my God! Wait lang! Namamanas pa rin yung paa ko! Saglit, saglit! Saglit, saglit, saglit!
Slowly lang, medyo numb yung legs. Jump in the ice and the hot tub.
Ang sarap! Naman yung paa ko pero ang sarap! Parang... Ay, grabe.
Ganun parang ano.
Parang may Efficascent oil.
Di parang may kuryente.
Parang may tik, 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 tik. Okay lang yun? Nagaground yung paa ko?
Ganun siya.
Parang tinutusok-tusok.
Oo?
Parang static sa katawan.
Oo, be?
Parang siyang prickling feeling. Parang ganun-ganun.
Oo.
Akala ko kanina hindi ko kakayanin yung ice bath kasi parang biglang, di ba dahan-dahan akong sumampa doon? So yung una, medyo naninigas na yung paa ko, yung isa. Then nung pangalawang paa yung nilagay ko, mas parang nanigas siya. Kaya binigyan ko yung sarili ko ng time kasi feeling ko hindi ko kakayanin. Pero kailangan mo lang talagang mag-focus sa breathing mo. So para magawa mo siya ng tama. Kasi pag na-stress ka, parang lalo kang lalamigin.
Pero nakakamanhid.
Kinaya ko yun.
Nakakamanhid ng paa talaga, no? Ng legs. Pwede kaya yun pag ilulubog yung ulo?
Lulubog yung ulo. Oo, okay lang din. So with other people, ang ginagawa naman nila, pagkapasok na pagkapasok nila, nilulubog nila yung ulo nila. Tsaka sila nagko-continue. Kasi para yung buong katawan mo, malamig yung feeling. Kasi kapag nag-ice bath ka, yung ulo mo yung natira, yun yung, nandito yung heat eh.
Hindi ko unahin yung paa ko.
Hindi, yung ulo lang yung nakalubog, ah.
Sasampa ko agad yung ulo ko.
Hindi, ulo lang yung nakalubog, eh.
Ulo lang.
Ulo lang. <laughs> Hindi, joke lang. Try ko. Lulubog ako, ah.
Hindi, nagulat talaga ako kanina doon. Kasi nga, parang natakot ako kasi sabi ko parang, alam mo yung feeling na parang may nakaipit talaga sa paa mo na sobrang lamig. So, na-tense ako.
Ang pinakaunang sasakit is kung saan ka pinaka-sore.
Yung sasakit.
So, halimbawa, sa paa.
Ay, ganun. So, ako sa feet.
So, medyo sa paa, sa knees, sa hips, sa mga joints. Pero, after a while, kapag na-control mo na yung breathing mo, magna-numb siya. Kaya nakakatagal yung mga tao sa ice bath. Kasi nakokontrol nila yung breathing nila. At the same time, nagnanumb na yung katawan. Nasasanay na siya sa temperature ng ice bath. And then right after that, magna-naturally warm up na naman yung katawan mo. Balik ka na naman ng hot tub, and then ice bath na naman. Ganun siya.
So guys, time's up! Naka 10 minutes na ulit tayo dito sa hot tub. 2 minutes naman yung gagawin natin sa ice bath.
Nakakahilot. Nakakahilot.
Naramdaman ko ni Antok.
Let's go.
Ay! <laughs> Alright. Okay, just focus on your deep breath out. Okay, you're doing 2 minutes.
Yung face nila. Ayan, mag-face ka tayo.
And last 10 minutes in the hot tub.
Miss Coleen, normal ba na magutom?
Yes.
<laughs>
Yes, actually. Kasi kapag when you're doing ice baths and when you're doing hot tubs, nagwo-work yung inner body mo eh.
Parang nagutom ako, guys.
Sabi nila, when you do ice baths, you're actually burning calories. Kasi habang kaya ka nilalamig, kaya ka nagsishiver, kasi yung core temperature mo, yung sa inner body mo, nagwo-work siya para i-maintain yun.
Ah!
Para sa loob, mainit ka pa din. Kasi pina-fight niya eh, kaya ka nagsishiver. Kaya you're actually burning calories.
So para ka din palang nag-workout, no?
Pinakamaganda.
Pero Miss Coleen, ang ice bath ba, hindi siya masama sa mga may hypertension?
Masama siya sa may hypertension. Actually, hindi talaga siya recommended unless sinabi ni doctor na okay lang.
Ice bath.
Kasi may iba-ibang level din naman ng hypertension. No? Merong nagsisimula pa lang, then meron naman yung kailangan talaga meds every day.
Eh di bawal siya sa pregnant?
Bawal din siya sa pregnant. So, bawal din siya sa may sakit sa heart, ganyan. Skin condition. Kasi kung ano yung makakapag-react, magre-react kasi sa skin or kapag kasi nag-ice bath, yung heart mo medyo nagte-tense up siya. Tapos yung blood mo din, para yung muscles mo, everything, parang nagte-tense. So, kailangan maganda iwasan na lang din.
Oo. Let's go, babe! Parang yabang ko dun. Pero ko laging stress. Let's go! Woo! Eto na yun! Woo! Tama na! <laughs> Ang ingay. Let's go, let's go, let's go! Dahan-dahan lang, babe! Kaya mo yan! Eto na! Oh my God! Ang galing ni John Red! Nakakaya niya yung ulo niya! Ay, kinagat!
Ay!
Okay, Lord. Let's do this.
Alright. 1 minute has passed.
Kaya ko to, kaya ko to. Kaya natin, babe. Let's go!
Go, let's go.
Woo!
Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oh my God! Nakaya ko yun, guys! Natapos natin! <laughs> Babe, Oh my God! Sarap, guys! Ang sarap, guys! Oh my God! Ang sarap! Miss Coleen, di pa rin makapaniwala. <laughs> Uy, guys, ang sarap.
So, Miss Angeline, ang mafe-feel mo naman right after is merong rush of endorphins and then yung dopamine levels mo is medyo high. So, medyo happy ka while mararamdaman mo yung blood flow, nag-warm up naturally yung katawan mo. I just recommend not to take a shower. Pwede mag-rinse, pero yung matagal na shower, after 1 to 2 hours na lang, para maramdaman mo talaga yung effects ng pag-ice bath mo. Kasi kahit walang heater yung showers, iba pa rin yung temperature ni water doon sa water temperature.
Okay.
Punas lang, dry off. Pwede rin kayo mag-rinse if you want, pero quick rinse lang talaga. <laughs>
Yung feeling ko ngayon, parang alam mo yung katawan ko, parang medyo nag-freeze pa siya. Nag-freeze yung katawan ko. Ayan, oh, tingnan mo yung kamay ko, oh, medyo nanginginig-nginig pa.
Dahil mo yung kamay ko, babe.
Yun pala. Pero yung pakiramdam kasi na galing ka sa hot tub, then pupunta ka sa ice bath, ang sarap ng pakiramdam. Tapos nakakatuwa lang na natapos namin yung ilang beses na yon from 1 minute hanggang sa 3 minutes na. Actually, kanina nung nakababad ako dun sa ice bath, iniisip ko lagi yung sinasabi ni Miss Coleen, breathe in, breathe out. Kasi kapag ka nataranta ka talaga, pag nataranta ka kasi guys, parang hindi mo talaga siya magagawa. Baka umalis ka bigla. Kasi ganun yung, kaya di ba nagpanic ako nung unang-una, nagpapanik talaga ako kasi nga yung paa ko, parang feeling ko puputok yung mga, <laughs> parang puputok yung mga ugat. So natakot ako. Feeling ko parang ano nga eh, parang biglang tumaas yung presyon ko kanina eh. Buti na lang nakalma ko yung sarili ko eh. Pero kasi sa aming mga singers naman, trained talaga kami sa breathing. So kaya yun talaga yung finocus ko nung unti-unti akong bumababa kanina dito sa ice bath. Parang pag-uwi namin ni Nonrev, parang feeling ko masarap din yung tulog namin. Tsaka ako feeling ko hanggang madaling araw gising ako. <laughs> Alam mo yung pakiramdam na pag nakakatapos tayo ng show, be, pag out of town tsaka out of the country, di ba? Yung adrenaline ko ang taas-taas. Parang ganun yung nararamdaman ko ngayon. Tsaka gutom. Ikaw, babe, kamusta ka?
Tsaka ano, okay naman. Saya.
Anong feeling, babe?
Relax. Sarap ng bonding na to. Lalo pag ano, kasama mo yung asawa mo.
Ibang klase ka, babe. Parang dapat lagi ginagawa natin tong ice bath, babe. Nagiging sweet ka sa akin pag may ice bath.
Lamig.
Love you, babe. Thank you
Sarap. Love you, love you. For bathing with me.
for everything. Hindi kasi, nung sinabi ko kay Nonrev kanina na itatry ko yung ice bath, kinumbinsi ko talaga siya. Di ba, babe, sabi ko sa'yo kanina, gusto mong sumama? Akala ko nga nagdadalawang isip pa siya, pero tinan mo, na-enjoy din niya. Di ba yung mga ka-twinkle natin dyan na workaholic na mga mommies at yung grabe magtrabaho. Ang sarap pala sa pakiramdam ng ganito. Kumbaga parang mga 10 times sa pakiramdam pag nagpapamassage ka. Kasi ako nagpapa-home service ako ng massage. Parang 10 times yung napaka-fulfilling nung pakiramdam ngayon. Ang sarap. Galing. Amaze ako dun ah. Buti na lang tinanggap ko tong challenge na to, babe. Guys, mga ka-Twinkle, thank you very much sa inyo. And of course, Miss Coleen sa Ice Bath Manila, maraming maraming salamat dito sa BGC.
Thank you so much.
And gusto ko rin mag-thank you sa partner ni Miss Coleen na si Bryce. Thank you for having us, Bryce. Maraming salamat. Hindi na ako mako-curious <laughs> kung ano yung pakiramdam ng mga nakikita kong mga nag-ice bath sa social media. Kasi na-try ko na ngayon. And well, yun masasabi ko, ang sarap sa pakiramdam, very relaxing, and ngayon na nakatapos kami ng session sa ice bath, parang ang lakas-lakas ng energy at ang taas-taas ng energy ko talaga ngayon. Pero sabi ko nga kanina kay Miss Coleen, nagugutom ako. Pagkain ba kayo dyan? <laughs>
Go! For the bilao.
Joke lang, joke lang.
<laughs> You're welcome.
Pero thank you very much, Miss Coleen. Maraming maraming salamat.
Thank you so much for coming.
Sobrang, sobrang natulungan mo talaga ako sa pagpanik ko kanina dun sa ice bath. Maraming salamat.
You're welcome.
And mga ka-Twinkle sa inyo guys na sumama sa amin today, maraming maraming salamat po. Isang challenge na naman na natapos natin today. Ano na naman kayang challenge ang gagawin natin for next week. So sana magkita-kita tayo sa next episode natin ng Game Ako Dyan dito sa ating channel. And maraming salamat guys. God bless you. Thank you very much. Ice Bath Manila!